Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabi ni Allah, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanah wajadilhum billati hiya ahsan." Mag-imbita kayo tungo sa daanan ng iyong Panginoon ng katotohanan na walang ibang dapat sambahin liban si Allah lamang subhanahu wa ta'ala, gamit ang hikmah, gamit ang pangaral na mahusay. At ang pangatlo o level 3 na pagdadawa o pag-iimbita sa katotohanan ay ang pagdedebate na mahusay. Ano ba yung debateng mahusay? Hindi mahusay na pagdedebate ang nagmumura ka kapag ka ikaw ay nakikipagdebate para palabasin ang katotohanan. Hindi mahusay na pagdedebate ang nagtataas ka ng boses, may kasama pang pangungutya, panunukso. Hindi mahusay na pagdedebate ang layunin mo na patumbahin, padapain, saktan, siraan ang dinedebate mo. Hindi. Ang mahusay na pagdedebate, kung napapanood nyo yung mga debate ni Sheikh Ahmad Deedat, rahimahullah, kaawaan nawa siya ni Allah subhanahu wa ta'ala, ganun. Maayos, may format. Ganyan ang mahusay na pagdedebate na dapat pinapractice natin dahil yan ang utos ni Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pinakalayunin ng mahusay na pagdedebate ay paangatin, palitawin ang katotohanan na walang ibang dapat sambahin liban si Allah lamang. Kaya kapatid, yan, may level 1, level 2, level 3 ng pagdadawa o pag-iimbita. Kasanayan natin ito. Utos to ni Allah subhanahu wa ta'ala. At yan ang maituturing na mahusay na pag-iimbita tungo sa katotohanan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.